Hi guys! Good morning everyone! So, eto yung room namin on our third night dito sa Cebu. So, pakita ko sa inyo, eto yung room namin. So, nagpapahinga si husband, tapos si nanay nanonood ng TV. So, it's a very simple room kasi bukas aalis na kami. Tulog lang and then we will leave. At meron din silang ano dito, toilet. Malinis naman siya guys. And of course, yung bathroom nila. Very simple. Kasi very cheap lang to eh. It's 1,700. So, practicality wise, ito yung perfect sulit sa amin. Kasi we only need to sleep. So, yun lang guys. See you later. Good morning guys.
Tingin muna tayo.
This is our third day. So, nandito kami ngayon sa Temple of Leah. So, makikita natin dito na napakataas ng ano na to, place. So, it's an overlooking of Cebu. Magme-merienda muna kami dito sa isang restaurant dito. So, ito guys yung itsura niya. Let's eat first. It looks very cozy here. Oo nga. Wow. Ganda ng view na yun.
Anong waiter?
Meron. So guys, dito kami ngayon sa isang restaurant dito sa Temple of Leah. Magmimerienda muna kami kasi hindi pa kami nakapag-lunch. So, konti lang yung kumakain. But actually, itong restaurant na to, it looks very nice and it looks very cozy. So makita niyo yung nasa likod ko, tingnan niyo yung mga chandelier.
Anong gusto yung drink?
Ayan, ang ganda ng chandelier. So kung magbubook kayo ng hotel para makapunta kayo dito, sa malapit na kayo mag-book. So kami, nag-book kami malapit dito. So it's around 15 minutes away. So ang rate ng taxi nila is 700 papunta dito sa taas kasi bundok talaga siya. Napakatarik ng daan. Maliit lang yung road. So what we did, pinaghintay na lang namin yung taxi driver.
At saka, ang balak sana namin sa Tops kami pupunta. Pero since magkalapit lang siya, we decided to go here, dito sa Temple of Leah. Kasi nga, magkalapit lang siya. Otherwise, kung tomorrow pa kami pupunta, so panibagong bayad ulit sa taxi. Para less effort na din. At mamaya, diretso na din kami sa Tops. So later, makikita nyo kung ano yung itsura ng Tops. So maganda din doon. Ang ganda talaga dito sa Cebu. Maraming pasyalan. And while we are waiting for our pizza, nagdadadaldal muna ako habang nagpapahinga. So yun lang guys. Sana ma-enjoy nyo din yung mga pinupuntahan namin. Nag-enjoy kami talaga yesterday sa yung foam party doon sa Crimson Hotel. So Crimson Hotel is a very nice hotel. So yun nga, na-mention ko kanina, it's really recommendable. So hindi naman kami nagbubook ng tuloy-tuloy sa mamahaling hotel. Depende kung saan kami naka-situate, kung saan yung pupuntahan namin. Like nung isang araw, nagbook kami sa magandang hotel just to experience the nice hotel dito sa Cebu. That's what we always do kapag ka naglalakwatsa kami ni husband. Hindi all the way puro mamahaling hotel. That's a no-no sa amin. So yung pang third day namin dito sa Cebu, yung mamurahin lang kasi be practical kung hindi ka naman magstay talaga ng matagal to enjoy the place. Yung sa Crimson, i-binook namin yon kasi we enjoy the swimming, yung kain, yung pagstay. Hindi kami naglaboy. So yun lang guys. So see you later sa Tops. Pero kakain muna kami ng pizza. Ang taas! Oh! Malapit na mag-sunset. Perfect yung ano natin, schedule.
Yeah.
Oh, wow! Kita nyo yan, guys? Ang ganda dito sa papanig pala sa taas, oh. Ang daming flowers along the road. Kita nyo? Ah, ang taas!
Yan yung 360 view nila, ma'am. Yung nasa tuktok ka na talaga, ma'am.
Oo. Yeah.
Oh.
Okay guys, nandito na kami sa Tops. Napasyalan dito sa Cebu. I think one of the latest tourist spot dito sa Cebu.
Pas, tulungan mo naman ako. Ikaw na muna maghawak. Ah, ito pala yung ano nila na pwede ka magpa-picture.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
So, akyat ko kayo guys sa taas kung ano ang itsura. Tignan natin. Let's have a look. Kailangan bumili muna tayo ng ticket. Iba yung entrance doon sa papasok dito. Guys, magbabayad tayo ng 50 pesos as entrance fee para makita mo yung 360 degrees view dito sa top. So, sa paikot dito, marami talaga siyang mga kainan like this one. First floor at saka second floor. May mga iba't ibang restaurant, Tops Cebu, maraming choices. Oh, ang taas. Oh my goodness.
Oh. Oh.
You wanna take picture here?
Ah.
Punta tayo dito.
So guys, inabot na kami ng ulan. So we have to hurry. Ganda sana dito, oh. Dahan-dahan ang lakad. OMG. Inabot kami ng ulan. So hindi sumama si nanay kasi nga matakot siya sa height. Nagtakbuhan yung mga tao kasi biglang nawala yung mga tao doon kasi biglang buhos yung ulan eh. Anyway, so ayan, nagtatago na lahat sa under the shades. Hahanapin namin si nanay kasi nga nawala. Nagpaiwan siya eh. So hanapin na lang namin siya kung nasaan siya.
Kaya nga doon malapit si nanay.
Oo. Ayan guys, dito na kami magdi-dinner sa isa sa mga restaurant dito sa Tops. Actually, yung restaurant nila dito, hindi naman siya ganon ka... I mean, parang mga small restaurants lang siya. Yung enough na may makakainan. Katulad ng pwesto namin dito, tingnan nyo. Hiwa-hiwalay kami kasi ito lang yung pwesto namin. Meron silang mga upuan sa likod, pero maliliit lang yan. Ito oh. So, okay na to bago kami umuwi. At least busog na kami kasi pag nagpahatid kami dun sa taxi na naghintay sa amin, hindi na kami mag-stop over. Diretso na kami ulit sa hotel. Kasi sa hotel, wala na makakainan. Ayan yung kay nanay na in-order. Chicken steak. Ako naman, hamburger steak. Hindi pa namin tinatanggal yung cover kasi nga tumatalsik pa yung oil. With matching ano siya, 1 cup of rice at saka soup. Burger steak. Kay Yos is beef curry. Tumatalsik pa din. Chicken curry. Okay, let's eat, guys. Ta-da! Okay guys, sana nag-enjoy kayo ng panonood ng aming vlog. Naipasyal din namin kayo sa mga lugar dito sa Cebu. I really like Cebu kasi marami na silang pasyalan na magagandang lugar. So guys, thank you so much for watching. Always choose to be happy and be a better person every day. So, ayun. Nasa akin pa din yung aking microphone.
So always choose to be happy and be a better person every day. Bye! Ay, pala, don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!
You told me that we should go.